Kaya naglakad, parang banda lang rito minto eh. Hindi na dumiretso.
Parang sinusundan ka talaga, no? Hey guys, kumusta? Dito ulit tayo sa sementeryo. Nakaranas na ba kayo dito sa sementeryo na naglalakad kayo mag-isa na parang may sumusunod sa inyo? Tara, experience tayo. Pero dito sa sementeryo marami. Akala mo may sumusunod na tao sa iyo. Ngayon dito sa sementeryo walang katao-tao ngayon dito. Kaya tahimik. Ikot tayo. Tara. Kumukulog-kulog pa.
Ay, pagdating ko doon, pagpasok ko, may naglalakad din. Siyempre, marinig mo kung may naglalakad wala eh.
Dito banda.
Ano, nakaupo na ako, tinawag ko. Mel, kasi huminto na eh. Sabi ko, "Tol, wala sumasagot." Paglabas ko, para akong kinikilabutan talaga. <laughs> Diretso lang naman lakad, pero wala naman.
Kasi madilim kasi banda rito eh.
Oh, madilim.
Sobrang dilim dito kasi sa gitna na to ng ano, ng sementeryo.
Ito yung kalagitnaan.
Oo, pinakagitna.
Dito yung CR.
Yan, dito sila nagsi-CR.
Sa babae, ito sa lalaki.
Sa lalaki.
Kaya naglakad, parang banda lang rito minto eh. Hindi na dumiretso.
Parang sinusundan ka talaga, no?
Paglabas ko, wala naman ako nakita. Nilipili ko nga eh. Ano, iniikot ko, wala namang ikutan dyan. Ay, wala. Sabi ko. Biniro lang ako.
Pero nanalig pa rin yung ano mo, lakas mo.
Lakad lang po eh. Kasi pag tumakbo ka, baka mamaya ulit-ulitin sa'yo.
Oo. Kaya kailangan maging matapang ka, no?
Baka sabihin.
Pag mahina ang loob mo, naku, lalo kang anuhin.
Lalo kang ano nila niyan. Bibiro rin.
Natatakot. Kaya huwag tayong magpadaig sa takot.
Tama. Kasi,
Siyempre, kailangan nating mananalig at saka magtiwala tayo sa Diyos. Yun ang importante doon.
yan. Tsaka minsan, isip din natin yung papatakot sa atin. Kahit, minsan nga, kahit wala kang nararamdaman, pag may ma-imagine ka na parang nakatakot, matakot ka din eh.
Oo.
Lalo mag-isa ka lang ganito, iikot ka dito.
Oo. Kung anong na-imagine mo, lalabas at lalabas talaga.
Oo.
Di ba? No, kaya huwag tayong magpadaya. Kaya,
Pero pag matsamba mo sa meron, kaya hindi mo imagine, talagang maramdaman mo Iba talaga na para kinikilabutan ka.
Ayun talaga ng ano,
Tapos yung baliw parang na tumatayo.
tumatayo na. Pero ngayon tanghalin tapat wala yan, no?
Wala yan.
No.
Kaya ikot ka pa dito.
<laughs> Wala. May experience.
Kung sipagin ka, ikutin mo lahat. Ay, wala kang makikita mo na dyan, pusa. <laughs>
Pusa, ang cute ng pusa dito eh.
Ang cute pa.
Ayun no, cute ng pusa, dalawa.
Ay, kaluli pa, makikita ka na. Itong dalawa.
Ang sweet eh, no? Oh, ano binabantay dyan? Pansit. Oh.
Binabantay lang.
Oh, binabantay niya yung pansit. Ang cute ng pusa nito. Oh, kain na kayo dyan. May pagkain na kayo dyan. Meron pa isa sa dulo. Nakaabang. Oh, cute eh. Puting-puti. Dito tayo sa gitna ng ano, cemetery. Ikot tayo dito sa sementeryo. Bali, iba yung panahon, nagpapatak-patak yung ulan. Sabi mga ganitong ano, mga ganitong panahon, makulimlim tapos umuulan-ulan. Sabi may nagpapakita doon ng mga ganito. Kasi banda rito sa sementeryo, kwento nila, may sumusunod na mga parang sa tao, ganoon, na hindi naman, wala naman sa likod, paglingon nila, wala naman. Kaya akala nila may taong sumusunod sa kanila. Kaya sa sementeryo, yan, may experience tayo ngayon kung ano, kung makaka-experience tayo ng gano'n. Tara, ikot tayo sa sementeryo. Medyo makulimlim na. May bagong butas pa dito. Ayun o. Binutas siguro nila to. Ay, wala pang ano. Ano yun? Buo pa. Di pa nila nakukuha. Ayun. Ito may soft drinks pa dito sa likod. Dahil paparating na yung mga ano, yung mahal na araw, ay yung undas. Kasi marami yung naglalabasan mga ganyan. Kasi magpipesta doon sa kanila. Ito yung mga puno na ito, ayan. Mga ganitong puno. Mabilis mag ano yan, magsi taasan. Ayan oh. Akala mo maliit na damo lang. Pero pag lumaki yan, nakakasira yan ng mga ano, ng mga nicho. Ay, sa taas meron pang ano. Bakante pa sa taas.
Ito maganda maglakad-lakad pagkagabi. Ito experience ka mag-isa maglakad gabi. Makakaramdam ka talaga dito ng ano, wala namang yung sa'yo mo nakikita, wala naman nakikita, yung mararamdaman mo lang talaga. Yung hangin, malamig biglang ano, iinit, doon mo maramdaman, tsaka biglang tataas yung balahibo mo. Kaya minsan talaga nagtataka ka kung saan diyan galing yung ano, yung hangin. Ang nakakatakot naman dito banda. Yan, naka-experience ako dito banda, yung sa likod. Madaling araw, pumunta ako diyan sa likod. Nakita ko isang ano, bayawak ang laki. Pag may mga bayawak na kinakain doon yan ng ano eh. Yung parang ano, yung mga bulok na hayop. Yun ang kinakain ng mga bayawak. Kaya minsan marami yan dyan eh, nagsisilabasan sila dyan. May mga bahay yan, maliliit lang, hindi mo lang mapansin. Ang dami mga puno. Oh. Kasi matagal din yung mga hindi rin nakakadalaw. Kaya hindi na masyadong nalilinisan. May nagpa-message niya sa akin eh. Yung pinapahanap yung puntod. So hindi ko makita kung saan eh. Tsaka malayo. Malayo yung puntod na sinabi niya. Kaya hindi ko mapuntahan. Kung dito lang sana malapit-lapit yun, mapuntahan ko. Pero makita na natin yung kalagayan, malinisan din natin. Tulad din dito, taas na yung mga damo. Ito naguho na yung ano, musileo niya. Ano, bumagsak na. Bumagsak na yung musileo. Kaya kung may mga kamag-anak kayo na malapit-lapit dito, na puntahan natin, kaya pwede linisan din natin yung ano, puntod. Para pagdating nyo ng undas, pagpasyal nyo, malinis na. Yan, sisimula ng ano, sisimula ng pumatak yung ulan. Kaya silong muna ako banda rito. Buti dito magaganda mo sila yun. Ito. Doon tayong puno ganito, no? Yan, oh. May mga puno ito. Dami. Marami na sa subuan niya sa sementeryo. Sa mga nicho, marami. APG pa pangalan ko, no?
Kaya yung iba natatakot sa sementeryo. Sabi nga may napaparamdam, may nagpapakita. Kaya huwag tayo magpadaya. Akala mo kamag-anak mo na yung nagpakita sa'yo, pero iba pala. Kaya, aray ko. Ingat tayo, baka madaya tayo. Ay, yung mga kaluluwa niyan, sa kamay na ng Diyos yan. Alam na natin kung saan sila pupunta. Maambo na. Nabutan tayo ng malakas ng ulan. Oh. Lakas ng ulan. Ah, silong muna tayo rito. Ito banda. Aray ko.